Hello there mga kachinggoyan. Nandito ako ngayon sa Purple Island, my favorite color. Puro purple. Ah, meron palang purple shop dito. Ah, super ganda. <laughs> Nakikita niyo na yun, no? Oh, Purple Cafe. Lahat talaga purple. Yan, Purple Island. Here I come. Ah, tagal ko lang gusto ano, pinapangarap ko. Yan, napuntahan. Nandito na. <laughs> So, ito mga kachinggoyan, nandito ako sa Purple Island. Ang ganda talaga. All, lahat na nakikita niyo talaga puro purple. <laughs> So, medyo matagalan ako dito kasi mamaya uuwi na rin ako ng hapon. Tagal. Tapos meron pala mabibiling mga regalo, mga gift galing sa ano, sa Purple Island. Tsaka may kapehan pala dito. Pero bago muna yon, lilibutin ko muna ang Purple Island sa ngayon, ha? So, hello mga kachinggoyang. <laughs> Haha, dito yung nakataparan ko na nagpunta sa Purple Island. So exciting. So, paano yan? Until next time mga kachinggoyang, mamaya ulit, mag-picture muna ako bago mag-video ulit, ha? Bye-bye. So, huwag niyo kakalimutan na mag-like, share, subscribe, and leave a comment down below and turn on notification bell para sa mga updates sa mga video na i-upload ko sa YouTube sa Facebook page. Okay, bye-bye. Yan. Hello there, good morning mga kachinggoyang. Nandito ako ngayon, naglalakad ako papunta sa mismong ano, isla ng Banwoldo or Purple Island kung tawagin. Ay, kumukuha muna ako ng video clip ng mga kaganapan dito sa ginagawa kong pagbibideo habang pupunta ako sa Purple Island.
So talagang ano, talagang masasabi ko na Purple Island is, talagang purple is everywhere. Talagang na-die hard talaga ako sa purple ever since. Talaga naman. Namamangha talaga ako. So, paano ba yan? Hanggang dito na muna yung aking video clip for today. Huwag niyo kakalimutan ulit na mag-like, share, and subscribe, and leave a comment down below and turn on notification bell para sa more updates and bisita na aking upload sa aking YouTube at Facebook page. So, paano na yan? Bye-bye na mga Chinguyang! Here I come, Purple Island. Hello dyan. Happy Chinese New Year sa lahat. <laughs> Ngayon, kuha muna ako ng brochure. Kasi kailangan ko yun para souvenir. Okay. Ito na. Yan. Purple Island. Kuha muna ako ng ano, ng brochure dito. Here I come. Yan. Ayan po, ipapasok na po ako sa Purple Island. Here I come. Oh, galing. Talagang purple is everywhere. Sa ngayon, speechless lang ako. <laughs> Hindi ko ma-explain kung bakit ako nandito ngayon. Nagawa ko siya i-manage siya puntahan na mag-isa. Kagaling naman. Pero pag man picture muna ako mag-isa. O, so, until ito muna yung video clip for today, mag-picture muna ako mag-isa ha. Yan, sige. Paano yan? Bye-bye muna mga kachingguyan.